Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan ating itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ay kay San Marcos, Kabanata sampu, talata tatlumpu't lima hanggang uh, apatnapu't lima. Sabi po dito, lumapit kay Jesus ang mga anak ni Zebedeo na sina Santiago at Juan. Sinabi nila, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." "Ano ang nais ninyo?" tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Sana po ay makasama kami sa iyong karangalan at maupo ang isa sa kanan at isa sa kaliwa." Ngunit sinabi ni Jesus sa kanila, "Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong babautismo, ibabautismo sa akin?" "Opo," tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ang kopang aking iinumin ay iinumin nga ninyo. Ang babautismuhan nga kayo ng bautismong tatanggapin ko. Ngunit hindi ako magpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan o at sa aking kaliwa. Ang mga karangalang iyan ay para sa mga pinaglaanan." Nang malaman ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid, kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, "Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga hintil ay namumuno bilang mga Panginoon sa kanila, at ang kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sinuman sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo. At ang sinumang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami." Yan mga kapatid, mga kaibigan, mga magulang, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papurit pagsamba para sa kanya lamang. So ito po nga Marcos, ito po ay tungkol sa pagiging dakila. At uh, dito mga kapatid, uh, bago itong uh, verse thirty-five, no, ito ay sinabi ng ating Panginoon, no, tatlong beses niya ibinanggit yung kanyang kamatayan, no, sa verse thirty-two hanggang sa verse thirty-four, no, bago yung verse thirty-five. Nadaranas siya ng uh, na siya hahamakin, duduraan, hagupin, hagupitin at papatayin. Ngunit pagkaraan ng tatlong araw, siya ay muling mabubuhay. So dito, sinabi niyang ng ating Panginoong Hesus sa mga alagad na uh, uh, kailangan niyang harapin itong mga itong kamatayan na ito, no, yung at uh, pero sabi doon sa tatlong uh, ikatlong araw siya naman ay mabubuhay, no? So makikita natin doon mga kapatid, dahil doon uh, maraming mga mananampalataya kahit yung mga alagad ay nakaramdam ng takot, no? Siyempre, uh, Kung i-set natin, no, sa setup natin ngayon, siyempre ang iisipin mo, ano nang mangyayari sa atin, no? Ano nang mangyayari kasi mawawala na yung pinuno natin, di ba? Ano nang mangyayari natin ngayon sa atin ngayon, no? Kahit nga sa mga sa mga sa mga past, di ba? Yung mga kunyari sa mga sundalo, kaya sa mga hari, no? Dati, di ba? Pag namamatay yung kanilang hari o kaya yung kanilang pinuno ng sandatahan, no? Yung kanilang mga general, ang na, nararamdaman ng mga kawal, ano nang mangyayari sa atin ngayon, no? Wala na, namatay yung ating pinuno. Kaya yung iba, uh, hindi na nila alam kung ano yung gagawin nila. Kaya yung iba, sumusurrender na, no? Kapag yung pinaka-leader nila is napatay, so ang ginagawa doon, sumusurrender na sila, 'di ba? Kasi ano na eh, parang defeat na sila, no? Parang ano na yung sign na yun ng pagkatalo kasi wala na yung pinaka-leader nila, natalo, no? Sa o kaya napatay ng kalaban. Pero dito mga kapatid, ng uh, time na ito, uh, lumapit itong dalawang magkapatid at uh, humiling sa ating Panginoon. No? Sabi na, Guro, uh, kung pwede, uh, may hihilingin kami sa iyo, no? Na kung pwede sana, uh, isa sa amin ang upo sa kanan o kaya sa kaliwa. Pero tinugon naman sila ng ating Panginoon, no? Kasi tinanong din naman ng Lord, ano ba yung nais niya? Kaya nga, yun ang sinabi ng dalawa. At uh, sabi doon, hindi ninyo nalalaman ang iyong hinihingi. Makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong babo, ibabautismo sa akin? Sabi na, opo, tugon nila. <laughs> 'Di ba? At alam naman natin mga kapatid na ang tinutukoy dito ng ating Panginoon, yung, pag, yung paghihirap na kanyang daranasin. At uh, sabi nga, siyempre tayong uh, pasalamat na nga tayo ngayon, no, sa ating kapanahunan ngayon. Kasi ng time nila talagang ano eh, eh sa atin kasi may human rights na sa panahon natin <laughs> ngayon, no? <laughs> Hindi ka pwedeng uh, sa pangangaral mo bigla-bigla ka lang bibitayin o kaya uh, parurusahan, no? Kasi may human rights na ngayon, no? Hindi pareho talaga dati na kapag uh, kapag uh, ito yung uh, pag sumunod ka sa ating Panginoon, kapag ang isang eh, emperador o yung isang hari ay nag uh, ay gumawa ng isang batas at uh, lumabag ka doon, no? Talagang patay ka, no? Kaya kung ano man yung maipaparusa sa iyo, di ba? So dito alam naman natin na itong may, mara, itong mga ating mga uh, ang mga apostol nito, mga naging martir, no? Grabe rin yung kanilang dinanas. Talagang uh, naranasan talaga nila yung uh, makibahagi, no, dun sa sa bautismo at sa paghihirap ng ating Panginoon, no? Kaya nga marami, kung, kung babasahin natin yung mga history, no, yung paano namatay yung mga apostol, talaga na mga uh, grabe yung kanilang uh, pinagdaanan, no, na nahirap, di ba? Uh, pero makikita mo naman yung pananampalataya nila kasi bakit? Kasi talagang uh, hanggang sa kamatayan hindi nila binitawan yung kanilang pananampalataya sa Diyos, no? Kahit katumbas nito ay kanilang buhay, di ba? Hindi pareho sa atin ngayon, no, mainitan lang, ayaw na. <laughs> Marami na naglilingkod sa Diyos, ang gusto komfort, yung maging komportable na lang yung paglilingkod, di ba? Ayaw ng pagpawisan. Uh, gusto yung venue is uh, air condition, ayaw na yung pagpawisan, <laughs> di ba? So marami nang hinihingi, no? Ang hinihingi na nila ngayon is yung kung ano yung para sa kanila ay uh, makaka-benefit sila o kaya makaka uh, komportable, no, sa kanilang uh, sa kanilang pakiramdam. Pero uh, dati makikita mo talaga yung pananampalataya, no? Yung uh, dedikasyon na talagang handa silang sumunod sa ating Panginoon, no? Kahit sila yung maghirap, magutom, no? Sabi nga dito, matindi, hagupitin, no? Hahamakin, duduraan, no? Hindi pareho ngayon na uh, napagsabihan lang, aba, lumalaban. <laughs> Amen? Kino-correct mo lang, pinapagsasabihan, no? Ayaw na tumanggap, no? Pero ito, mas matindi sa kanila, no? Uh, minsan nga, napakan lang yung paa na hindi mo sinasadya, no? Minsan nakakali nakakalimot na na naglilingkod sa sila sa Panginoon, no? Ko imbes na hallelujah, no, nagmumura pa, <laughs> di ba? No? Eh, pero sa kanila nito, talagang eh, kung, kung siguro kung nabuhay tayo sa time nito, malamang, no? Lalo na yung napagsabihan lang o kaya na, napakan lang lang yung paa na hindi naman sinasadya, no? Ano kaya kung ng time na to nabuhay ka dito, no? Tapos pinag ano ka, hinahama ka, dinuduraan ka, no? <laughs> Ano kaya yung magiging reaction mo? Pero makikita natin dito, talagang ano sila eh. Uh, nandun naman yung sa puso nila na siyempre uh, pinangangaral man ng ating Panginoon na walang lingkod, no, na, na estudyante na mas higit sa kanyang Panginoon. Ibig sabihin, kung ano man yung dinaranas ng ating Panginoon na paghihirap, ay daranasin din, no, ng mga naglilingkod sa Panginoon. Pero yung nga sabi ko, sa ating kapanahunan ngayon, uh, masasabi natin na masyadong ano tayo, kung sa percentage, mga siguro lagyan natin mga ten percent lang kumpara dun sa pinagdaanan, no, ng mga naunang mga mananampalataya, di ba? So dito mga kapatid, sabi doon, Opo, tugon nila, no? Pero ang kopa na inumin ko, inumin nga ninyo, at ang bautismo na kayo ay babot, bautismong tatanggapin ko. Babautismohan sa bautismong tatanggapin ko. Ngunit hindi ako ang magpapasya kung sino maupo sa kanan at sa kaliwa. Kasi dati, yung, yung mga tao may posisyon, sila lang yung may upuan. No? Yung mga walang posisyon, most of the time, nakatayo lang o kaya nakaano lang sila. Ah, uh, yung nakita mo yung sa amin kasi sa Iloilo, ano, nagkakatin-katin lang, no? Yung nakaupo ka lang pero wala kang upuan, no? Yung parang kita mo yung mga bat, yung mga bata, no, kapag nanonood ng T V na walang upuan, yung nakaganon ka lang. Ah, kalimutan ko ano yan sa Tagalog, <laughs> no? Pas, uh, yung mga nakaupo lang, no, sa mga sa dati is eh, yung mga nasa posisyon lang, no, yung mga honorable, honorable kung sa atin, <laughs> di ba? Sa ating panahon ngayon, di ba? So sabi doon, ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo, no? Dahil nga doon, nang nalaman ng mga alagad na nag-request ng dalawa, nagalit, no? Yung sampo. Eh siyempre, nasa kanan, sa kaliwa, eh. <laughs> Eh ano na lang yung sampo, saan sila pwesto, di ba? Kaya nagalit sila. Kaya dahil doon, nalaman ng ating Panginoon, no? Alam naman ng Lord eh, yung na iniisip, uh, yung laman ng puso ng bawat isa sa atin. Kaya sabi ng Panginoon, kaya't uh, pinalapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ang namumuno bilang mga Panginoon sa kanila at ang kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang nasusunod. So sabi doon ng Panginoon, alam ninyo sa mga Hentil, yung mga namumuno sa kanila, yun ang tinatawag nilang pinapanginoon nila. No? Kung ano yung gusto ng kanilang na mga tao nasa kapangyarihan, yun ang nasusunod. Which is hindi ganon sa atin, no? Hindi <laughs> yung kalooban natin yung nasusunod, kundi yung kalooban ng Diyos. Kahit may posisyon, kunyari tayo, may mga posisyon tayo. Da? Leader ka sa Usher Ministry, as, uh, leader ka sa, kaya council ka, uh, leader ka sa mga mangangaral ng Panginoon, leader ka sa choir, o sa mga instrumentalist. Uh, ang sa atin kasi is, uh, kahit nagpaplano tayo, meron tayong gustong gawin, ang pinaka main pa rin na dapat mangibabaw sa desisyon natin is yun anong gusto ng Diyos, no? Kaya kapag meron tayong mga plano, meron tayo kunyari mga patakaran o kaya mga bagay na gusto ipatupad, ito'y ating ipinapanalangin sa Panginoon. Hinihingi natin yung kanyang kalooban. Kasi yung kalooban niya pa rin yung <laughs> nasusunod. Diba? Hindi pareho dito, yung pagiging leader dito sa mundo, kung ano yung gusto mo, yun ang masusunod. Di ba? Yun ang kailangan sundin ng tao. Pero sa atin, bilang naglilingkod sa Panginoon, hindi yung gusto natin ang dapat masunod, kundi yung gusto ng, ng Diyos. No? Ang uh, best example niya ng ating Panginoong Hesukristo, di ba? Nasa kabila na siya Diyos, Uh, nagpakababa siya, nagkatawang tao, katulad na, uh, katulad natin, di ba? Dahil sa sa kagustuhan ng kanyang ama, kahit dumanas sa matinding hirap hanggang sa kamatayan, ang sabi niya, not my will but your will be done. Yung kalooban pa rin ng ama ang nasusunod. So dapat ganun din sa atin, mga kapatid. Hindi ang gusto natin, kasi kapag ang gusto natin, ang gusto natin, ang, ang ipatutupad natin sa gawain ng Diyos, magkakaroon ng kaguluhan, magkakaroon ng problema. Kasi bakit? Kasi yung gusto natin eh, di ba? Uh, pero pag ito ay gusto ng Diyos, hindi naman ibig sabihin smooth lang din, no? May, may mga, siyempre, may mga magdi-disagree, but in the end, mga kapatid, makikita ng bawat isa na yung kabutihan ng patakaran na yon, no? Na makikita ng, ng, ng isa, makikita mo, pag pinatupad mo naman kasi minsan, talagang, siyempre, may adjustment, yung iba ay ayaw ng pagbabago, di ba? Pero makikita mo in the end, dahil ito'y kalooban ng Diyos, nagiging ano eh, uh, uh, na, nailalagay sa tamang place, no? Uh, ang uh, everything, no, na yung mga uh, yung mga bagay-bagay, no, ay nailalagay sa tama, 'di ba? Kahit merong sabi mo may nag-oppose o kaya iba yung sa tingin nila, but in the end, mga kapatid, dahil ito'y kalooban ng Diyos at uh, makikita natin na ito ay para sa ikaayos at ikabubuti, no, ng uh, ng gawain ng Diyos, di ba? So yun ang magkaiba eh, no? Hindi kahit may posisyon tayo sa dito sa gawain ng Diyos, yung kalooban pa rin ng Diyos ang nasusunod, hindi tayo. So yun ang magkaiba eh, no? Yung sa, sa mundo kasi, pag ikaw yung nasa posisyon, dapat ikaw yung masunod. Pero dito hindi, no? Kung ano yung kalooban ng Diyos, yun pa rin ang nasusunod. Amen. Ngunit hindi ganyan na dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod. No, ganun sa Panginoon eh. Kasi dito sa mundo, kung gusto mo maging dakila at kilalanin ka, kailangan nasa posisyon ka. O kaya may ikaw yung pinakamayaman, o kaya ikaw yung pinakamatalino, o kaya meron kang uh, uh, malalaking bagay na nagawa para ibilang kang dakilang tao, di ba? So dito mga kapatid, at ang sino mang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat, di ba? Kung gusto mo maging uh, pinuno, dapat maging ano ka, uh, servant of all. Dapat maging lingkod, no? Kung yun ang gusto pala ng Diyos eh, 'di ba? Kasi dito, pag leader ka, siyempre, ang iniisip na iba, utos ka lang ng utos. <laughs> Yung inuutos mo, may may tagagawa ng inuutos mo. Pag nasa Lord ka, hindi eh.
Uh, kasi pag, pag nasa Panginoon ka, ikaw mismo kasi yung magli-lead, ikaw mismo yung magpapakita ng good example kung paano gawin yon. Diba? Katulad ng ating Panginoon, wala siyang uh, iniutos sa mga alagad na hindi niya ginagawa rin, no? So ginagawa niya, kaya nga sinabi niya to eh. Diba? Kasi naging servant siya eh. Uh, minsan nga, kahit pa gusto niya nang matulog, pero dahil alam niyang merong nangangailangan ng kagalingan, may mga taong nangangailangan ng salita ng Diyos, diba? Kunting idlip, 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 ano, uh, idlip lang, okay na sa kanya, di ba? Kasi mas mahalaga sa kanya, uh, magawa niya yung misyon, no? Yung kanyang misyon, yung purpose, bakit siya uh, ipinadala, no, dito sa mundo para uh, magbigay ito ng karangalan sa Ama, di ba? So sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. So alam naman natin mga kapatid, ito yung pinakadakilang pwede natin gawin. Kaya nga may kanta, uh, there is no higher calling, no, but, but uh, than to bow and kneel before your throne. No? Walang isang mataas na klase ng panawagan, isang masasabi natin kapag nasa Panginoon tayo, uh, ito na yung pinakadakila na pwede nating uh, magawa sa buhay natin. Ano yun? Yung maglingkod tayo sa Diyos, di ba? Maganap natin, magawa natin yung kanyang kalooban, yung reason, yung purpose ng Diyos, bakit niya tayo tinawag mga kapatid. Di ba? At uh, ito ay magbigay ng karangalan sa Panginoon. Kasi bakit mga kapatid? In the end kasi, sabi nga, all the glory must be to the Lord. Kasi kahit na sabihin mo may mga, may mga crown, no, na ibibigay sa atin, yung crown of glory, pero mga kapatid, pagdating ng araw, kapag nandun na tayo sa kaharian ng Diyos, yung crown mo ng glory niyan, ibabalik mo pa rin yun sa Diyos eh. Kasi sa totoo lang, hindi tayo pwede kasi makihati sa, sa glory ng Diyos. Hindi tayo pwede sa kanan o sa kaliwa, no? Kasi all the glory must be to the Lord. Wala tayo, hindi dapat tayo nakikibahagi <laughs> doon, no? No, kasi pag nakibaan, parang hayaan mo ang Diyos, no, ang magbigay sa atin yon. Amen? Pero sa katotohanan lang, all the glory must be to the Lord. Di ba? Hindi tayo naghahanap ng, uh, ang sa atin is, yung karangalan natin is makapaglingkod sa Panginoon. Kita mo sa mga kawal, yung makapag-serve sila, yung may alay, yung isang napanood ko, no, na nakas- kasama nilang namatay, yung ano yan, parang movie ng three hundred, di ba? Ang sabi ng mga soldier, isang malaking karangalan sa amin ang mamatay sa digmaan kasama ka namin. Nakasama nila yung hari nila, no? Lahat sila, pati yung hari namatay. Pero yung karangalan sa, sa kanila is yung makapaglingkod sila, yung mamatay sila, nakasama yung hari nila. Yun ang karangalan nila. Dapat ganun din tayo ng mga naglilingkod sa Diyos. Yung karangalan natin is makapagbigay ng karangalan sa Diyos.
Amen? So yun lamang mga kapatid, at tayo pagpalain ng Diyos at nawa ilagay sa ating mga puso na um, ang hangarin na walang ibang uh, maitaas, walang ibang maparangalan sa lahat ng ating ginagawa, kundi ang karangalan ay maibalik lamang at para lamang sa Diyos. So yun lamang mga kapatid, at God bless po sa ating lahat.